Magandang gabi po. Gabi po dito sa amin ngayon. Muli ako'y magbabahagi ng mga orasyon. Ito po yung orasyon, apoy na naglalagablab sa gitna ng kidlat ni Haring Metatron. <clears throat> Magagamit proteksyon at panggamot sa mga masamang kapangyarihan. To halimbawa na may minsala yung napinsala ng masamang elemento ang inyong pasyente, ay pwede nyo pong gamitan ito upang sila po ay mapugnaw. So panoorin nyo po hanggang sa matapos ang aking video. At nawa bago matapos ay nakapag-subscribe ka na at intro muna po tayo. Pasensya na at madilim po mga kapatid dito sa Zamboanga del Sur. Magandang gabi Luzon, Visayas at Mindanao. Meron din sa buong mundo at sa lahat ng Pinoy sa buong mundo po. At nawa abutan kayo po ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan, walang karamdaman. Hangad ko lagi ang inyong mabubuting katawan at kalusugan po. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. So narito na, shoutout po sa lahat ng solid followers ko, subscriber, at sa mga magsasubscribe pa, sa mga subscriber at viewers, maraming marami pong salamat. At sa lahat po na nag-share ng aking mga video dito sa aking YouTube, maraming marami pong salamat. Nawa ay hindi lang po ako ang inyong matutulungan, kundi ang ating kapwa Pinoy ay magkakaroon ng mga ganitong karunungan, lihim sa pamamagitan po ng inyong pag-share sa inyong mga Facebook. So yun, nawa ay makarating itong aking mga binabahagi sa mga kapwa natin Pinoy na hindi naabot ng aking YouTube sa pamamagitan ng inyong share. So ako po ay lubos na nagpapasalamat sa mo-order sa akin ng Bato Omo, medalyon, at yun, ayan po yung mga resibo nila na umorder sa akin. Ayan. Sa mga gusto pong mag-order sa akin ng medalyon, eh, ito po ang inirekomenda ko. <clears throat> Siete Virtudes, Siete Labis po yan. Yan.
Yan. Dito na lang, <laughs> maliwanag pa. <laughs> Madilim kasi yan. Ano yan, ginagarantiya ko po. Ito po ay <clears throat> may file. Yung file na po yon <clears throat> ay buong aklat ng Siete Virtudes. Po. Naglalaman po yun ng sa gamutan, protection, at pwede nyo pong utusan ang Siete Llaves, Siete Virtudes na ito para maprotektahan kayo sa inyong panggagamot. Ito po ay napakalakas. Ito po ay may free na dalawang bato omo oras na kayo po ay umorder. At ito po ay magmumula kay Bro Poblete. Siya po ang magpapadala po sa inyo. At kahit po dito lang sa Pilipinas, pag sa abroad naman, pwede rin po, pero ako na magpapadala po sa inyo kung sa abroad. Okay, free shipping po pag dito sa Pinas, pero siyempre sa abroad ay hindi po free shipping. At through GCash ang mode of payment. Kaya kumbaga payment first, at huwag po kayo mag-alala kahit na payment first ay iginagarantiya ko ang personal information ko. Pwede niyo po akong i-report sa kinaukulan at siraan sa lahat ng social media platform, lalong-lalo na po sa Facebook. Okay, magtiwala lang po kayo at sa mga makikita nyo naman sa mga nakaraang kong video, lahat talaga ay pinapadala ko kahit sa abroad po. At nandito na po ang orasyon. Yan. Ang paggamit niyan ay sa oras ng gamutan, halimbawa napasampa nyo na yung inyong pasyente, ay ihip nyo po sa tuktok ng pasyente upang mapugnaw ang nakasapi sa kanya. O di kaya ihip sa daliri at itusok sa tiyan. At bago manggamot, pwede nyo rin banggitin ito, huwag sa dibdib nyo, kundi sa kapaligiran nyo po. So, nawa ito po ay makatulong po sa inyo, ang orasyon na yan, lalong-lalo na sa inyong pong gamutan. Ito po ay para sa inyo, mga kapatid, at pwede nyo po rin gamitin. At yan po ay mga orasyon ni Haring Metatron. Alam nyo naman si Haring Metatron ay hari ng kidlat. At huwag pong kalimutan na i-follow po ako sa aking Facebook account na ito. Yan. Nagbabahagi rin po ako ng mga orasyon dyan para mas lalo pa po kayong mas maraming malaman ng mga orasyon. So God bless. Nawa ay nakasubscribe ka na. Pakihit po mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated sa lahat ng video na aking ina-upload. Yan. <laughs> Nagdidilim na. So God bless. Maraming maraming po salamat. Mahal ko po kayo.